Binigyang diin naman ng ilang senador na bukas silang makipagdialogo sa Kamara upang tuluyan ang matigil ang bangayan kaugnay ng Charter Change at People's Initiative. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa gitna ng mga patutsadahan ng Senado at Kamara, bukas ang ilang senador na makausap ang mga kongresista para matigil na ang bangayan.
For the good of the country, bukas ang tanggapan namin para makipag-usap sa House of Representatives para matigil na po itong uh, bangayan na ito. Ang palagi kong binabanggit, babaan natin ang temperatura ng away ng uh, uh, Kamara de Representante at ng Senado. Para sa ganun ay back to regular programming na po tayo.
Maging si Senator Bato de la Rosa at Senator Imee Marcos naniniwalang dapat ayusin na ang mga problema kasunod ng pagtatalo ng mga mambabatas kaugnay sa Charter Change at sa People's Initiative.
Sa palagay ko, hindi naman kami lumalaban, hindi naman kami umaatake, kundi pinapaliwanag lang natin sa taong bayan at uh, sa lahat ng legislator kung ano ang dapat na patakaran para liwanagin natin yung mga issue. Yun naman, hindi naman tayo nakikipag-away, nakikipagbunuan.
Declared personally, may ceasefire. Sabi ko, ceasefire na ako, tama na. At ako'y lalaking kausap at may isang salita ako. Pag sinabi kong ceasefire, ceasefire talaga yan. Hindi kagaya ng N P A na pag sabi ceasefire, sige pa rin operate, sige pa rin pangambos ng mga sundalo. Naawa na ko doon sa mga kababayan ko sa Mindanao na lubog sa baha. Sige tayo away dito. Tapos yung mga tao doon, walang kain.
Ayon kay dating Senate President Franklin Drilon, wala namang hindi pagkakaunawaan na hindi mareresolba sa maayos sa pag-uusap sa pagitan ng dalawang kapulungan. Ayon kay dating Senate President Tito Sotto, ang People's Initiative naman ang naging ugat ng mga bangayan at hindi anya nakakatulong ito sa bansa. Umarangkada na sa Senado ang panukalang pag-amyenda sa economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. At ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, pinauubaya na niya sa subcommittee chairperson na si Senator Sonny Angara ang pasya para magdesisyon hinggil sa deadline ng pagpasa nito. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.